Dalawang bangkay ng hindi pa nakikilalang lalaki ang natagpuan sa loob ng dalawang inabandonang balikbayan box sa lungsod ng Quezon. Si Pia Arcangel, naka-Alerto twenty-four.
Dito sa gilid ng abandonadong barangay hall ng Barangay Lourdes, Quezon City, natagpuan kanina umaga ang dalawang balikbayan box na may lamang bangkay ng dalawang di pa nakikilalang lalaki. Kwento ni Aling Mercedes Bitara, mag-aalas sais kanina umaga nang makita niya ang dalawang kahon. Itinuro ito ng isa niyang kasamahan at sa pag-aakalang baka may makalkal siya sa loob ng kahon, dali-dali niya itong binuksan.
Kalakal daw. Hindi, binitawan ko yung kinakain ko, takbo ako. Na ano, pagtakbo ko, ay oo nga no. Bakit ang bigat? Sabi ko, ay tao to.
Ayon sa mga pulis, wala silang nakitang anumang pagkakakilanlan sa mga biktima.
So may tattoo lang na Comando J. Alvarez and Saturnino. At saka yung isa, ang may nakatato naman na Lando, ang Hercodes. Sana kung mailabas to at malaman ng pamilya ng mga nawawalang kamag-anak nila at makipagtulungan kaagad sila sa C I D O Homicide Section para malaman namin yung background.
Pinag-aaralan pa kung anong motibo sa pagpatay at paano nadala sa Barangay Lourdes sa Quezon City ang mga bangkay. Tiniyak naman ng mga opisyal ng Barangay Lourdes na paiigtingin nila ang seguridad sa kanilang lugar.
Uh, inilagay po namin yung uh, dalawampu't apat na oras nga po na pagroronda rito ng mga tanod dito sa barangay. At siguro po ngayon po ay nag-usap na nga po kami nung papalit po sa, uh, sa akin na ang kanya pong isa sa mga unang gagawin dito ay dagdagan nga po yung uh, uh, mga barangay tanod.
Dahil sa insidente, muling iginiit ng pulis ang kahalagahan ng pagkakabit ng mga C C T V camera sa bawat barangay. Malaking tulong daw ito di lamang sa crime prevention, kundi pati na rin sa crime solution. Pia Arcangel, naka-alerto, twenty-four.